Alright, pangatlong tanong. Kung mahal tayo ng Diyos, bakit mas marami ang naghihirap sa mundo?
Gandang tanong.
Lalim.
Ito ang aking personal na sagot, no? Number one, hindi naman yung pagmamahal ng Diyos yung nagbago. Yung pagkakakilala natin sa Diyos yung naiba. Kasi para rin yan kung mapagmahal ng Diyos, bakit ang daming religion nag-aaway? Nagbago bang pagmamahal ng Diyos? Hindi. Pero yung pagkakakilala natin sa Kanya nagbago. Maraming naghihirap kasi ang pananaw nila na natutunan lang din nila sa magulang nila, na natutunan lang din nila sa magulang ng magulang, na natutunan lang din nila, sanga-sanga na yan, no? Is, anak, ito lang tayo. Anak, ito lang yung pangarap natin na naging cycle. Kasi yun yung naitanim. Ah, maybe kaya ako mahirap kasi ito daw yung will ni Lord. Pag ginamit mo na si Lord, sino pang kukontra sa'yo? Pangalawa, ang mahal daw ni Lord yung mahirap. O, pag ginamit mo na yung pagmamahal ni Lord sa kahirapan, paano ka pa kukontrahin yan? Wala na. So, hindi ang pagmamahal ng Panginoon ang nagbago. Bakit? Yung mga taong meron bang mga mahirap na yumaman? Ano ang difference? Nagtiwala. Merong mga nagtiwala, merong mga nag-hard work, pero hindi nagtiwala. Anong ending? Hindi pa rin naging successful or hindi pa rin yumaman. Sabi nga, no, if grace is an ocean, lahat tayo malulunod. Pero bakit maraming naghihirap? Kasi maraming gamit baso lang para sumandok. Tapos pag inom, sasabihin, kawawa naman ako. Sabi ni Lord, bakit ka ba nagrereklamo? Eh, ayan yung ocean, ba't di ka sumagap ng sumagap? Magagalit ba siya kapag sumagap? Hindi. Bakit? Kasi nag-uumapaw. Hindi naman nawala yung pera eh. Nalipat lang sa mga tunay na naniniwala.
Wow. Thank you so much, Coach Migs Flores.